Ay, ang alaga mo, oo. Uuna pa sila sa'yo. Teka lang, di ko na makita yung aking ginagawa sa inyo. Tama, mang-aagaw pa, oh. Mang-agaw, ere sa'yo, oh. Mang-aagaw agad eh. Durog-durog na mga isda naman nare. Basta gumawa ka na din sa lababo, kasama mo na itong mga pusa. <clears throat> Talagang hinarap mo pa dyan sa camera. Nak ng tipaklong. Tumapat ka pa talaga dyan, no? Niinggit mo ba yung ibang pusa dyan? Mahilig sila sa sariwa. Kaya pag nagpupunta ako ng sangitan, hinihingi ko sila ng bituka. Bituka ng isda. <clears throat> Yung puwit mo lang nakita dyan. Hinaharap pa talaga sa camera eh, no? Talagang nagpapakita ka pa talaga dyan kumakain.